L'amore prende forma.
God, pinakinggan yung dasal ko kagabi. Good morning, guys! Today is a Friday. <laughs> Ngayon lang ako nakapaghawak ng camera ulit kasi naglinis ako tulad na nakita nyo sa unang clips. So, ayun. <laughs> Grabe yung kaba ko kagabi kasi ano na lang eh, 1 week na lang ang ano namin, ang araw para maayos lahat at ma-send ang papel ng pinsan ko. So, <laughs> buti na lang, thank God, pinakinggan yung dasal ko kagabi na makahanap ng isang tao na tutulong sa kanya para magawa lahat kasi nga madami din siyang ginagawa dahil nagtatrabaho din yung senyora. Ay, kala ko talaga matatagalan eh kasi kung hindi namin magagawa ngayong linggo, kailangan na mag-antay ng June and July para mag-send ulit ng Flusi. Pero buti na lang ngayon, kailangan na lang gawin ng pinsan ko yung mga papel at kailangan ko sa kanya isend. So, kaya natin to.
Ayan, nagtapon ako ng basura. Update, inaantay ko lang yung sulat ng pinsan ko kasi kailangan siyang isulat, ipilapan. Then, isisend ko sa aking senyora para masend niya na sa office. Ay, naku, hirap. Pero, laban. Ilalaban natin to. <laughs>
Sì, questo è dentro. E se si apre,
Oh.
Guarda, e sotto si apre.
Ah, ok. Scusa, amore. E come si fa a chiudere bene?
E vede così è rotto, così apri e così vede e questo.
Ah, grazie, amore.
Capito?
Ayan na nga. Sarado na tayo. Ay, sana maging okay lahat. Natapos na yung sulat ng pinsan ko. Nasend ko na rin sa senyora. Eh, tignan na lang natin. Sana maging maayos ang lahat. At makapasok siya sa Flussi. Ay, Papa God, wag mo ka po sana makulitan sa akin, no? <laughs>